Ang karma parang pelikula.
Tama.
May coming soon, may now showing.
<laughs> Nung ano mo, yung shooting mo sa Black Rider, pinaghandaan mo talaga yon?
Hindi ko pinaghandaan. Kasi ano eh, on the,
Talagang biglaan niya, big- biglaan, biglaan.
Biglaan pala yon?
on the spot.
Ah, talaga?
Alam mo yung gano'n na wala pa nga akong script, hindi ko pa, hindi ko pa alam kung ano sasabihin ko doon, kung sa part ko na, hindi ko talaga alam. Binigay na lang sa akin yung script, nandun na ako, nung dumating na ako. O, Hiwaga, ah, yes, direct. O, ito yung sa'yo, Merasol, sabi gano'n. Hinanap ko na ko. Diyos ko, ang hahaba pala kapag sabihin mo, on the spot ka ng gano'n. Buti pumasok. Alam mo yung, yung alam mo na, nalungkot ako nung pinakahuli kong eksena na maiksi.
Totoo yan. Oo.
Kung saan pa yung maiksi, doon ko pa hindi na, na-memorize. Hindi pumasok na talaga sa isip ko kasi, alam mo, duty ako ngayon, ganito.
Oo.
Aalis kami mamaya alas singko, tuloy-tuloy na. Wala pa akong tulog. Buti, alam mo yung sinabi niya, okay, ang eksena ko doon, ang karma parang pelikula.
Tama.
May coming soon, may now showing.
<laughs>
Ah.
Yung ganun.
May coming siya now showing.
Eh, baliktad ako. Eh, di cut uli. Pinaulit na naman hanggang anim.
Oo.
Hindi talaga, sabi ko, direct, sorry, hindi na talaga pumapasok sa mind ko yung script ko.
Kasi ano ka, puyat ka nun, puyat ka.
Puyat na puyat. Parang gusto ko na bumagsak gano'n. Sabi ko na, parang nahihilo na ako.
Totoo yan.
Sabi ko na, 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 nabablock na yung paningin ko. Parang gusto ko na lang ipikit. Okay, Mirasol last na lang. Okay. Ah, ha, ha, ha. Ang karma parang pelikula. May now showing, may coming soon. Sabi ko na gano'n.
Oo.
Okay, cut! Sabi ko, Diyos ko, salamat. Okay, Hiwaga, pack up na. Nang sinabi sa akin na pack up na, ay, thank you, direct, thank you, Lord. Uwi na ako. Hindi ko na, hmm, meron pa.
May kasunod pa yun. May kasunod pa. Ah,
Meron pa. Aantayin mo yung service mo, papahatid ka namin na.
ah, ganyan pala.
Sabi ko, direct, hindi ko na po talaga kaya, sorry po. Mag-grab na lang po kami. Sige, okay. Tapos binigyan kami ng pamasahe pa hanggang nakarating na ako dito. Pagdating ko, bagsak ako, hindi ako nakabihis ko. Anong suot ko? Bagsak na ako. Wala na akong pakialam.
Pagod talaga.
Sobrang pagod ko. Alam mo yung, mat yung mata ko na parang lusok na lusok na paloob ng gano'n.
Oo.
Yung gano'n na ako. Eh. Tapos yung parang naglalakad ako sa kalsada, nakalutang na ako.
Parang nakalutang ka na lang.
Mag-vitamins ka ba eh?
Oo, meron. May sponsor din sa akin, puro vitamins ng Central Vitamins.
Ah, talaga. Kailangan yun para maka, ano ka, diba?
Nung na-take ko yun, parang gumanda yung pakiramdam.
Kailan ulit ang next taping?
Tatawa. Katulad
Ah,
Tatawagan.
niyan, pagkatapos ng eksena ko na yan, may tatawagan na naman ako.
tatawagan ka lang. So, biglang biglaan lang pala mangyayari, no?
Okay, Hiwaga.
Tawagan ka lang, no?
Tomorrow, may eksena ka na ganito, gano'n. Sundo, pasundo ka namin. Gano'n naman sila, J.
Aabangan ka namin sa ano mo, Rider Vlog.
Abangan ka namin. Abangan ka namin, abangan ka namin.
Yes!
Pero sa interview mo kanina, parang narinig ko ata na parang mahilig ka kumanta.
Oh, kasi alam mo dati, nung high school ako, o first year, sumali ako sa mga ganyan, hindi ako pinalad.
Ba't di ka nag-audition sa mga ano, sa mga tawag ng tanghalan?
Gusto ko sana maging sikat na singer, pero hindi ako pinalad. Dito pala yung tadhana ko sa ganito.
<laughs> Hiwaga, isama mo to, oh. Magaling din kumanta yan.
Ah, ah talaga?
Singer yan. <laughs> Oo.
Wow, kaya pala.
Singer yan si Berto. Singer yan, singer yan si Berto.
Kasi alam mo, kumakanta ako, babae, lalaki yung
<laughs> Sakto, nagkakilala kayong dalawa.
At ano nga, doble kara.
boses ko.
Oh, doble kara.
Uh, doble kara.
Pwede ako talagang sa babae, babae, na sa lalaki, sa lalaki. Kung sa sayaw naman, ako naman yung pag sumayaw na walang buto.
Dancer.
Yung parang sex bomb. Ayan, parang walang buto sumayaw. Gano'n naman ako. Yan ang talent ko mga ngayon, sayaw, kanta.
Sayaw kanta.
Kaya sa mga madlang kahiwaga, hindi pa nila yung nakikita yung talagang totoong talent ni Hiwaga, yung pagkanta at pagsayaw.
Alright.
Marireveal nyo rin yan soon.
So, ayan, abangan nyo mga paps, abangan nyo, abangan nyo.
Lalo na.
Abangan nyo si Hiwaga. Siya.
Abangan nyo yan si Hiwaga. Magkakaroon ng stage dyan. Hiwaga Jammer.
<laughs> Alright. Ayan, abangan natin yan, abangan natin yung mga paps.
Kakanta-kanta yun.
Okay?
Ah, tagasayaw ito, dancer ito eh.
Oh yes, meron yan.
Kailangan na dancer, nandito lang ako.
Ah! Dancer pala si Sir O di go. <laughs>
Kailangan. Alright.
Ayan, thank you, bye.
Thank you, thank you, thank you.